Pavement markings, ano nga ba ang mga ito at paano ito makakatulong sa pang-araw-araw nating pagbiyahe? Halika, pag-usapan natin ang mga marka na madalas nating nakikita sa lansangan. Para saan ba ang mga ito at bakit ito kailangan? Ang pavement markings ay form of lines, symbol, messages, or in numerical form na ina-apply sa kalsada o semento. Ang purpose nito ay para mabigyan ng idea ang mga motorista kung ano ang dapat nilang gawin sa kalsada at nakakatulong din ito sa pag-organize ng traffic bukod sa mga traffic lights at road signs. Ngayong alam na natin kung ano ang pavement markings, huwag na natin patagalin at pag-usapan na natin ang iba't ibang klase ng pavement markings at ano nga ba ang ibig sabihin ng mga ito. Solid white line. Ang paglabas sa linyang ito ay kinakailangan ng matinding pag-iingat at hindi pinahihintulutan. Broken white lines. Ang pagpapalit ng linya ay pwede as long as safe at hindi makakapag-cause ng obstruction or pagpapabagal sa daloy ng traffic. Double solid white line. Hindi pwedeng mag-overtake pero pinahihintulutan ang pagliko ng kaliwa kung clear naman ang daan. Pero laging tandaan na ang oncoming traffic ang may right of way. Double solid yellow line. Ang pag-overtake at ang pagko-cross ay hindi pinahihintulutan. Single solid yellow line. Ang pag-cross o pagtawid ay pwede ngunit hindi pwedeng mag-overtake. Single yellow line with broken white line. Hindi pwedeng mag-overtake pero pwede ang pagtawid sa side na may solid line at overtaking at crossing ay pinahihintulutan sa side naman na may broken white line. Broken yellow lines. Ang pagko-cross at pag-overtake ay pwede ngunit dapat may kalakip na pag-iingat. Broken and solid yellow line. Ang pagko-cross at overtake sa side na may broken line ay pinahihintulutan ngunit may kalakip itong matinding pag-iingat. At ang pag-overtake sa side na may solid line ay hindi pinahihintulutan. Edge line. Ito ay palatandaan kung hanggang saan ang sakop ng dadaanan ng mga motorista. Transition lines. Ito ay upang magabayan ang mga motorista upang safe na maiwasan ang anumang harang sa daan katulad ng islands, median strips, bridge piers, at pagbabago sa lawak ng daan. Stop line. Ang mga sasakyan ay dapat huminto bago ang solid white line na ito. Give way o tinatawag na holding lines. Ang mga sasakyan na nasa lane na may give way line ay dapat magbigay sa lahat ng incoming traffic. Pedestrian crossing. Ito ang daanan ng mga tao kung tatawid papunta sa kabilang side ng kalsada. Roundabout holding lines.
Ang mga sasakyan na nasa loob ng rotonda ang may right of way over sa mga sasakyan na papasok pa lang doon sa loob ng rotonda. Yellow box. Ang mga sasakyan ay hindi pwedeng manatili sa loob ng box upang maiwasan ang pagbagal o paghinto ng daloy ng trapiko. Rumble strips. Ito ay para mabigyan ng warning ang mga motorista upang sila ay makapagmenor at maiwasan ang anumang aksidente. Pavement arrows. Upang mabigyan ng kaalaman ang isang motorista kung anong direksyon lamang ang pinahintulutan kung saang lane siya nakapwesto. Ngayong napag-usapan na natin ang iba't ibang klase ng pavement markings, nawa ay nabigyan ko kayo ng karagdagang kaalaman sa daan. Please like, share, and subscribe if nagustuhan mo ang video na ito. Laging tandaan, matuto tayo maging masaya para sa iba para mas i-bless pa tayo ni God. Ride safe, God bless, and bye-bye!